Maglinis muna tayo, mga palangga. Yan oh, kayong mga kahoy nga puno na bali sa pagbagyo. Yan oh. Linisin ko itong mga sanga niya itong mga palangga para magamit ko itong lugar ito. Dito ko ilagay ang mga kaha ng mga kahon ng soft drinks ko, mga palangga. Yan oh. Let's go. Siguro na natin ito. Yan. Swerte ka, swerte ko, pare ko. Nga kita gianak dili gwapo. Bungoton lisngagon nga ilong. Okay, basta dirty look tan-awon. Nabali na karon ng panahon. Way molingi sa mga gwapuhon. Dirty look maunay pilion. Maoy type sa babae karon. Swerte ka, swerte ko, pare ko. Nga kita gianak dili gwapo. Swerte ka, swerte ko, pare ko. Kay sa gwapa pwede nang makatrato. Dirty look murag way kaligo. Simuton humot-humot baho-baho. Kay ragid man kitang tanawon. Ragid hasta ang akong nawong. Kanta-kanta lang tayo, mga palangga. Oh, para pangpalipas ng oras. Oh. Yahoo, yahoo. Yan. Malapit ko na matapos itong paglinis ko, mga palangga. Yan, oh, yan. Oh. Medyo malapit-lapit na. Tapos. Swerte ka, swerte ko, pare ko. Kay sa gwapa pwede nang makatrato. Bungoton lisngagon nga ilong. Maoy type sa babae karon. Swerte ka, swerte ko, pare ko. Kay sa gwapa pwede nang makatrato. Bungoton lisngagon nga ilong. Maoy type sa babae karon. Swerte ka, swerte ko, pare ko. Kay sa gwapa pwede nang makatrato. Lisngagon ang ilong butkog mohon.